Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng hinanakit si Precy Ejercito, asawa ni Senador Jinggoy Estrada at first nominee ng Balikatan of Filipino Families o B F F Party List, matapos makaranas ng hindi kanais-nais na insidente sa isang kilalang resort sa Boracay. Sa kanyang Facebook post noong Biyernes ikadalawamput tatlo ng Mayo, ikinwento ni Precy ang kanyang pagkadismaya matapos makakita ng isang malaking ipis sa bathtub ng kanilang villa. Aniya, hindi lamang ito nakakadiri, kundi umalingasaw pa ang masangsang na amoy ng ipis sa buong banyo. Is this for real? A huge, smelly cockroach in my bathtub. And the smell of the cockroach lingering throughout the entire bathroom. Ayon sa post niya, kasabay ng pagkadismayang nasira raw ang kanyang bakasyon dahil sa pangyayari. Hindi lang daw ang ipis ang problema, nagkaproblema rin umano ang kanilang water closet. Ayon kay Precy, bagamat gumagana pa ito noong una, nagsimulang bumaho ang palikuran matapos lumitaw ang ipis. Nang subukang ayusin ng staff, lalo pa itong nasira at hindi na tumigil sa pag-flush. Such a frustrating and careless mistake, it's a hassle not being able to use the bathroom because of their incompetence. Dagdag pa niya, bukod pa rito, inireklamo rin ni Precy ang umano'y paglabag sa kanyang privacy matapos ang paulit-ulit na pagpasok ng mga staff sa kanilang villa. Gayon din ang mababang kalidad ng housekeeping. This is absolutely unacceptable, mariing pahayag niya. Bilang tugon, naglabas ng public apology ang pamunuan ng resort at sinabing alarmed and truly sorry sila sa karanasan ni Precy. Ayon sa kanila, hindi raw katanggap-tanggap ang nangyari at hindi ito sumasalamin sa karaniwang kalidad ng serbisyo ng resort. Ipinaabot rin ng management na kasalukuyan na nilang inaaksyonan ang issue at muling nire-review ang kanilang mga proseso upang matiyak na hindi na ito maulit sa ibang panauhin. We are committed to making things right, pahayag pa ng resort. Sa mga ganitong kaso ng pest sa high-end hotels, ano ang karaniwang responsibilidad ng hotel management at may legal bang hakbang na maaaring gawin ng guest kung may perwisyong nangyari?